Good day mga kadamoves! Papasok na sana ako sa trabaho, katapos ko lang maligo, nagbihis na bihis na ako kasi pabiyahe na. Kaso nautusan ako ng asawa kong maglagay daw ng mesa na nakadikit sa pader na natutupi. So ayan, nagbabarina ako at naglalagay ako nung inuutos niya sa akin. Kasi magtitinda daw yung asawa ko ng palamig, kikiam, siomay at mga pastel mga kadamoves, kaya inuutusan niya ako. So napurnada yung pag-alis ko, kaya kita nyo naman, bis na bis ako nagta, nagtatrabaho dyan. So yan, napapansin nyo, eh, ginigiba ko na yung aking dingding. <laughs> Este, nagbabarina na ako ng aking dingding at dyan ko ilalagay yung lamesa na natutupi mga kadamoves. Kaya base sa kanyang gusto, susundin natin. At nga yan, nahihirapan ako dyan kasi oh, nagkulang yung aking talks, kaya ang ginamit ko, napapansin nyo, barbecue stick na lang mga kadamoves dun sa butas na binarina ko. Pwede rin naman, matibay rin naman mga kadamoves, kaya nakita nyo, tinutornilyo ko na. So kailangan nating gawin yung hilig ng ating mga asawa mga kadamoves para meron silang libangan. So ayan, nakikita nyo na, nakakabit na, ditupi na mga kadamoves.
Ibaba mo muna.
At akala ko mga kadamoves, pagkatapos ng gawa ko sa mesa, ay makakaalis na ako.
Ano nga ni, sino ta?
Bigla naman dumating yung mga soft drinks na in-order ng asawa ko.
Ni Nelson Red Horse.
So ayan, nakikita nyo. Inayos ko naman at kinamada ko kasi mabibigat din naman yung mga case ng mga soft drinks mga kadamoves.
one twenty-five ang Red Horse.
So sa lugar pala namin mga kadamoves, hindi uso ang chiller na gumagana o refrigerator mga kadamoves.
Pag ako, hindi mo lang sinahuran sa pag-video-video ko.
So ang sa amin dito, sirang refrigerator lang, ayos na. Oh, nakikita nyo, kinakamada namin at lalagyan lang yan ng isang sakong yelo, tube ice mga kadamoves. So okay na, tipid sa kuryente, di ba? Ganyan ang lugar namin mga kadamoves. So ayan, nakabiyahe na rin ako sa wakas at ang unang booking ko nga ay Army Navy. So pasok tayo sa Army Navy mga kadamoves. So yan, linis ng restaurant ng Army Navy. So ayan na yung aking unang booking mga kadamoves pagkatapos ng kapaguran doon sa bahay. So napansin ako ng mga kitchen staff ng Army Navy mga kadamoves, yung nakilala niya ako. So mga tropa ko yan mga kadamoves, yan, no? Kumakaway-kaway pa sila dun sa kitchen. Shout out sa inyong dalawa guys! Pagkatapos ng booking, kung unang booking, balik sa realidad mga kadamoves na tambay kapag walang booking. At andyan kami sa aming tambayan, kita nyo naman ang aming mga tropa. Kaway-kaway dyan, Lods. At yan, no, kita nyo naman yung aming mga motor, nakatambay lang. So dito pala sa tambayan namin mga kadamoves ay hindi ka magugutom basta may pera ka lang pambili. Ayan, maraming paninda, may mani. Ayan, oh, si ate, oh, panay luto, mabenta yan dyan. Nandito nga pala kami sa Baliwag. Ayan. At uh, meron pa dyan nagtitindang siomay. So ayan, oh, daming kumakain na empleyado ng All Home. At meron ding atay kung mahilig sa mga laman loob, meron din.
Masarap eh.
Kaya no, so hindi ka magugutom dito. Magugutom ka lang mga katabs kag wala kang pambili. Thank you for watching. Bye-bye!